Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa ating munting channel, Kababalaghan Stories. Isa pong kakaibang kwento ang atin pong mapapakinggan dito po sa ating channel na ito na ibinahagi ng isa sa ating mga kaibigan na atin pong pinamagatang ang Mutya ng Aswang na ginamit sa sabong. Pakinggan po natin ang magandang kwentong ito. Si Mang Rupino ay natutong mag-alaga ng mga manok panabong dahil sa yun ang kanyang kinagisnan o kanyang kinamulatan sa kanyang mga tiyuhin at maging sa kanyang pamilya o sa kanyang mismong ama. Sa murang edad ay siya na ang pinagkakatiwalaan ng kanyang ama na mag-alaga at magpainom at magpakain ng mga panabong ng kanyang amang si Mang Sebastian. Nag-iisang anak lamang itong si Mang Rupino at sila'y naninirahan sa probinsyang matunog ang mga usap-usapan patungkol sa mga kababalaghan sa probinsya ng Samar. At itong kanyang ama at mga tiyuhing mga sabongero ay mga tanyag na mga sabongero sa kanilang probinsya noon. Saksing buhay ang mga mata ni Mang Rupino sa kung papaanong nagiging kalunos-lunos ang nagiging kahahantungan o nagiging kamatayan ng mga panabong na nakakatunggali ng panabong ng kanyang mga tiyuhin at ama. Mabibilis ang mga ito kung umatake at pumupog ng mga pagpalo at hindi iniiwanan ng kanilang mga panabong na hindi namamatay ang kanilang mga katunggaling mga panabong sa loob ng sabungan. Sina Mang Bartolo, Mang Islaw at Mang Dionisio ay ang mga tiyuhin nitong nooy binata pang si Mang Rupino, at ang kanyang inang si Aling Pileta ay ang mahusay at kilalang manggagamot sa kanilang baryo noon na sakop ng probinsya ng Samar. Nang mga panahong yon ay meron ng mga namumuong mga katanungan sa isipan nitong si Mang Rupino. At ang mga katanungang yon ay ano kaya ang dahilan o anong meron sa mga panabong na ito nila Itay at ng aking mga tiyuhin? Bakit sa tuwing dinadala nila ito sa mga lugar na merong magaganap na sabong at ihahanap ng makakatunggali ay palaging nagpapanalo? Igayong kung tutuusin na may parang mga mahihinang mga panabong naman ang mga ito.
Ang nooy pailing-iling at pagkamot-kamot pa ng kanyang ulong sambit ng binata pang si Mang Rupino habang kanyang pinapakain ng mga dinurog na mais at mga palay ang mga nakataling panabong ng kanyang ama at nasa loob ang mga ito ng kanilang nasasakupang bakuran. At ang kanyang ama at mga tiyuhin ay magkakasamang umakyat sa bundok upang magtrabaho dahil sa katanyagan ng kanyang ama't mga tiyuhin sa larong sabong ay karamihan sa mga sabongero sa kanilang probinsya'y iniilaga na at inaayawan na ang mga ito. Lalong-lalo na nga ang kanilang mga panabong. Ngunit hindi lahat dahil meron pa rin pailang-ilang mga sabongerong sikat na katulad ng kanyang ama't mga tiyuhin ang nagnanais na makaharap at ibangga ang kanilang mga panabong sa mga panabong ng kanyang ama't mga tiyuhin. At sila'y mga hindi basta-bastang mga sabongero lamang, kundi kung tawagin sila'y mga sabongerong tanyag at mga usap-usapang may mga ikinakargang agimat para sa kanilang mga panabong. Hindi lamang yon, ang kanilang mga alagang mga panabong ay masyadong matataas na uring mga panabong at hindi mga pangkawali lamang, mga sinyaladong mga panabong. At ang isa sa mga roon ay ang tanyag na sabongerong may mutyang si Mang Agustin. Si Mang Agustin ay isa lang sa mga sabongerong nagnanais na ipahiya ang ama't mga tiyuhin ni Mang Rupino at meron itong alagang natatanging sinibalang o panuksukang panabong. Mataas ito at may posturang hindi papadaig sa anumang salpukan. Isang mataas na uring panabong at minsang nasaksihan ni Mang Rupinong dumalaw sa kanilang tahanan upang makausap ang kanyang ama nitong si Mang Agustin, at hindi lamang ito nag-iisa, kundi ay may kasama itong isang kilabot na magtatari at nagngangalang si Mang Carlos at dalawa pa sa kanyang mga tauhang nagsisilbi niyang mga katiwala sa kanyang lupain sa bundok dahil sa itong si Mang Agustin ay may kaya sa kanilang sariling baryo. Ano po bang atin, Mang Agustin? At kayo po'y napadalaw dito sa aming maliit na tahanan? Ang tanong ng ama ni Mang Rupinong si Mang Sebastian sa kanyang kausap na si Mang Agustin. Subalit nagpalingalinga muna ito sa labas ng kanilang tahanan. Saka ito nagwikang,
Marami ka palang mga nakataling mga alagang panabong dito sa loob ng inyong bakuran, Sebastian. At mukhang maaasahan rin ang mga ito sa anumang salpukan, hindi ba?
Sumagot naman kagad sa kanya itong si Mang Sebastian at sinabi nitong,
Hindi naman po, Mang Agustin. Dahil po para sa akin ay ang iba sa mga yan ay hindi naman talaga matataas na uri. May hina o mga mabababang uri ng mga panabong lamang po ang iba sa mga yan.
Tinitigan siya ng makahulugan at direkta sa kanyang mga mata nitong si Mang Agustin. Kasunod ay ngumisi ito at nagwikang,
Kung sa bagay mukhang may pinupunto ka. Kung sa bagay ay mukhang meron kang pinupunto, Sebastian. Siguro nga'y totoo ang mga kasabihang walang mahinang panabong kung malakas ang mutyang ikakarga sa kanya, hindi ba?
Napaisip naman itong si Mang Sebastian nang marinig niya ang mga sinabing yon ng kanyang kaharap.
Kung ano man po ang nasa isip niyo, Mang Agustin, pasensya na po kayo dahil hindi ko po kayo masasagot sa bagay na yan.
Ang sagot ni Mang Sebastian sa kanya hanggang sa ilang sandali pa'y merong dumating sa kanilang mismong tahanan ng mga pagkakataong yon. At sila'y walang iba kundi ang tatlong mga tiyuhin ni Mang Rufino, ang tatlong mga kapatid ng kanyang amang si Mang Sebastian. At dahil doy,
Aba, tamang-tama. Total naririto na rin lang kayong tatlo. Gusto kong ipaalam sa inyong magkakapatid na merong magaganap na sabong sa aming sityo bukas ng hapon. At kaya ako naparito sa inyong kapatid na si Sebastian dahil gusto ko sana ang aking panuksukan o sinibalang na aking panabong at alinman sa inyong mga panabong ang gusto kong unang patarian at pagharapin sa loob ng sabungan. Ngunit yun naman nakadepende pa rin sa inyo kung papayag ba kayo.
Ang alok sa kanilang apat na magkakapatid ni Mang Agustin. Nagkatitigan. Nagkatitigan muna ang magkakapatid na parang nag-uusap ang kanilang mga mata. At pagkatapos ay, Mang Agustin, makakaasa po kayong darating kami doon bukas ng hapon.
Sige po,
At magdadala kami ng isa sa alinmang mga panabong namin upang ibangga sa inyo pong sinasabing panuksukan o sinibalang na panabong. Ang sagot ni Mang Sebastian, dahilan upang naging banaag ng kasabikan sa salpukan ang nooy makikita sa itsura nitong si Mang Agustin. Kasunod ay sinabi nito sa kanilang apat ang mga katagang,
Kung magkaganoon ay maraming maraming salamat talaga sa inyong magkakapatid. Aasahan ko o namin ang inyong pagdalo bukas. Papaano? Babalik na kami sa aming baryo dahil yan talaga ang sadya namin sa inyo.
Ang masayang pasasalamat na pagkakasabi ni Mang Agustin sa kanilang magkakapatid.
Sige po, mag-iingat po kayo.
Ang pahabol na sabi ni Mang Sebastian sa mga ito, kung saan ay makikita na ang mga itong nakatalikod na sa kanila.
at nagbabalak nang umalis sa kanilang tahanan. At nang makalayo na ang mga ito'y, ay rinig na rinig ng binatang si Mang Rupino noon ang mga pag-uusap ng kanyang ama't mga tiyuhin na nasa kanilang balkonahe. At iyon ang naging dahilan upang mas lalo pang ang kutuban itong si Mang Rupino na merong dahilan o pinagmumulan ang lakas ng kanilang mga panabong bago nila ito dalhin sa anumang sabungan.
Kuya Sebastian, sigurado ka bang ibabangga mo sa panuksokang panabong ni Mang Agustin ang isa sa alinmang mga panabong mo rito bukas ng hapon?
Ang dinig ni Mang Rupinong sabi at tanong ng bunsong kapatid ng kanyang amang si Mang Dionisio. Narinig naman niyang gumanti ng pagsagot ang kanyang ama at sinabi nitong,
Oo, Dionisio, pumayag na ako sa gustong mangyari ni Mang Agustin at kinakailangan kong tuparin yon dahil pag hindi ay mas lalo lang niyang iisiping meron nga tayong lihim na iniingatang malakas na mutya para sa ating mga panabong.
Nangalisag ang mga balahibo nitong si Mang Rupino nang marinig niya ang mga sinabing yon o ang mga isinagot na yon ng kanyang ama sa kanyang isang tiyuhin. Dahil nagkaroon na nga ng linaw ang lahat ng kanyang mga katanungang gumugulo sa kanyang isipan. Mutya, malakas na mutya, para sa mga alagang panabong, merong ganoon sila itay. Ang hindi makapaniwalang sabi ni Mang Rupino sa kanyang sarili.
Pero kuya, masyadong agresibo at magulang sa bakbakan ang kanyang panuksokan. Baka sumablay ang iyong panabong sa kanya at baka yun pa ang maging dahilan upang mawalan ng bisa ang ating lihim na mutyang matagal na nga nating iniingatan.
Ang dagdag pang nag-aalalang sabi ni Mang Dionisio sa kanyang kuya. Subalit ang dalawa sa kanyang mga kuya ay kalmado lang na sila'y pinapakinggan ng mga ito.
Dionisio, kapatid ko, alam ko ang ginagawa ko at teka lang, nakakalimutan mo na bang higit na nagiging agresibo at nagkakaroon ng kakaibang bilis, lakas at husay sa mga pagpalo ang alinman sa ating mga panabong sa oras na ang mga ito'y pinapainom natin sa ating mutyang pinagbabaran?
Ang sabi pang muli sa kanya ni Mang Sebastian. Dahil do'y sumingit na sa kanilang usapan itong sumunod na kapatid ni Mang Sebastian na si Mang Bartolo at sinabi nitong,
Kapatid Dionisio, Totoo at tamang lahat ang mga sinabi sa iyo ni Kuya Sebastian. Magtiwala lang tayo sa ating kargadang mutya at huwag tayong magtatalo-talo at baka yun pa ang maging ugat upang mawala ng bisa ang ating mutya.
Sumang-ayon kaagad si Mang Sebastian at si Mang Islaw sa mga sinabing yun nitong kanilang kapatid. Dahil dooy maging itong si Mang Dionisio ay parang natauhan na rin at nawala na ang kanyang pangamba at pagkabalisa.
Sige Kuya, Kuya Sebastian, teka lang. Alin dito sa mga panabong mo ang dadalhin natin sa sityong yon?
Ang tanong ni Mang Dionisio kay Mang Sebastian.
Ang aking alimbuyuging yan. Yan ang aking itatapat sa panabong na panuksukan ni Mang Agustin. Ang aking panabong na isang malaaswang na alimbuyugin. Mga mahal kong kaibigan, pasensya na po kung ito pong ating kwento ay aking pong pansamantalang puputulin dahil po sa masyado pong mahaba ang kwentong ito at baka po ay maubos po ang ating oras. Abangan niyo po ang karugtong ng kwentong ito. Salamat po sa inyo at mag-iingat po tayong palagi.